Kasayuran uban ni Chris Sumali.
Ah, mga kasayod, uh, nita karon hinabi ato ang ah, ah, mga officers niya ato na si Engineer Colitas ang tubangan pod. Ato may nabi karon si uh, si Engineer Elmer Lanada Patindol, ang satellite head sa Lanao del Norte Maranda Maranding River Irrigation System. So sir, maayong adlaw mo sir, imong pagtimbay sa ako sir.
Uh, maayong adlaw uh, kanimo Sir Renz uh, ug sa L G U sa Lala nga gihatagan mig oportunidad sa pag-inform sa ila sa panghitabo sa dam mm. ug ang katawhan sa uh, sangkupan sa Maranding River Irrigation System.
Yes sir, Engineer Elmer, medyo ang mga mag-uuma karon medyo gigil na gigil na kay ba sa tubig na to. Mm. Una nga kanunay sila nagpangutana, kumusta na ang atong N I A Dam, uh, sa atong nahibal-an nga uh, duha man gud ang uh, portion nga na-damage dito, ang atoang dam ug ang portion po sa D P W H. So mao usa sa mga hinungdan sa sir to nga uh, naghulata sa uh, portion sa D P W H nga ila pong gitrabaho. So karon kumusta na ang status dito sa atong N I A Dam?
Uh, para para sa kasayuran sa tanan ang nganong nahitabo ning ato ang uh, Sapad Dam nga mao'y main source sa ato ang Maris kaning naa sa Sapad.
Yes, Sapad Dam.
Unang-una ang ato ang cropping calendar uh, pattern nga magpatubig ta May May one. Mm. Naay flash flood nahitabo atong Abril twenty-eight. Mm. So uh, naigo hantod na ang ni-scour siya sa uh, right right side sa O J nato didto niagi ang tubig.
Naigo ta.
Mm-hmm. So uh, nag-employ ta og uh, protection dike, uh, sheet piles, installation of sheet piles. Mm. Na-resolve nato nga nabalik ang tubig atong May seven.
Okay.
Pag uh, May sixteen nag flash flood na sab. Ang katong kay dito man nato gi-anchor sa yuta nga nga wala untouched siya ang atong sheet piles.
Oo. Oo.
Kadto na po'y gikutkot.
Kato na po yung nakutkot.
Oh, kadto na po'y gikutkot. Pag uh, employ na pud ta, pagka seventeen, eighteen, pagka Lunes balik ang tubig. Mm. Pagka May twenty-eight didto na. Kay pinakadako kay ang tubig didto na nisulod sa sa kuan area sa D P W H Lindon o nidako ng damage, ni-expose na ang ilahang pile cap o pile drive.
Mo to'y pinakadako na. D P W H. Nindako na gid ang damage. Ayay.
Mm. So naami apprehension kung magbutang mi dito o magbutang tag structures dito, basi mo kuan pod ang D P sa tuwa mo, mo na sila'y reklamo sa tuwa. So uh, following week, June four, na collaboration meeting sa regional office sa ato ang N I A dito sa Carmen uh, C D O.
Okay.
So ang kuan nato nga ipadali ilahang trabaho, uh, nahisgutan ganito og naa sila mga broken pavement, sila mo provide atong na-scour nga area.
Okay. Okay.
So from time to time Ah, hangtod nga nagkadako na gid ang damage, mm. nagkadako na. Pagka June sixteen, ah, nag-collaboration if uh, meeting na pod sa district office diri sa Iligan distrikto sa D P W H kay di pod sila ka desisyon kung ang structural is, uh, uh, instability niya o strength ka carry pa ba sa bag-o karon nga volume sa tubig.
Okay. Mm, tama.
So dili sila ka desisyon, gisangat namo sa ilahang regional office sa Cagayan dito sa Patag.
Okay. Okay.
Uh, following day dito mi ningon ang ningon ang ilahang assistant regional director nga padayon mi sa amo ang buhaton kaya mo mang ako ning uh, atong gi-discuss kung unsay impact, economic impact sa Lala ug Kapatagan. Kung di kita ka patubig karon og walay mo ani, almost billion ang losses na to. So dako siya economic, uh, dili na siya stable ang ato ang economic sa the, the whole province.
Tama, oh.
Mm. So gipaningkamutan namo, gipadali ang mga plano nga naay approve plan kay katong mga succeeding nga nahitabo nga mga flash flood, ang kontraktor nato ato nihatag pud sila og ang ilahang paningkamot nga matubig gyud siya.
Mm.
Nga wala pa gani variation.
Mm.
Gihangyo lang namo nga mapatubigan lang.
Mapatubigan lang, oh.
Oo. Karon kay uh, bisan gani nagpasalamat mi sa mayor sa Lala, Mayor Tata Yap, kay ni nihatag siya sa iyahang ang iyahang uh, boulders dito sa Lagswak.
Mm. Okay.
Nakakuha gani mi dito og twenty ka loads, tag twenty oo.
Daghan-daghan gid ay.
So kato nga time gamay pang scouring. Pagka twenty-six nag flash flood naman pod. June nausban na ang ang twenty-eight hundred kubikos nga intended para adto nga maka, makiri niya sa wala pa tong nausob, kulang yun, naa na sa mga one thousand.
Nausba na pod ay gyud. Mm. Nakulang na pod. Pastila.
Mm, minana kadako.
Mm.
So hantod karon nga ang atong June nine nag-interman ko og P D C, Provincial Development Council, commitment July thirty-one pagason.
Mm.
So naay mga kaniliging mga approve-approve sa ato ang plano. Niabot August one.
Ningabot yun. <laughs>
Pagka Agosto, nagmobilize ato ang kontraktor.
Ay, okay, okay.
Oh. Ang ato manggod ato katulang gap, i-close to siya.
Mm.
Pag nanay nanay approve plan katong gap, butangan na to siya sheet pile.
Okay.
Uh, hantod makatubig na, balik nagtubig sa O J. At the same time, magtrabaho na gyud sa approved plan nga protection dike.
Ah, okay. How about, engineer, ang katong gitrabaho sa kumusta kumusta to ang D P W H ila uma na?
Humana ilaha nga part sa
Ah, okay na. Ang curing period okay na ba nga Ma mag makuha na, magamit na o makasugod na pud mo?
Pa pwede na.
Pwede na.
Oo, pwede na.
Okay, basta niya ba pareha sa una pud nga nag nag-sheet pile ta tapos nabungkag na pud ba?
Oh, okay na kay naa na sila protection dike dito.
Karon okay na. Ah, okay, very good. So, usa bay lauman sa mga farmers sila binagaron tanaw sila karon.
Mm.
Unsa lauman sa mga farmers sa Lala o Kapatagan kay mo ni pinakadako man gyud nga gisuplayan mm. ani. Unsa lauman la human ani yung bulana or next month pa?
Ang di lang ko mohatag og unsa gyud nga adlaw basta dili molapas ani nga kinsina.
Ah, I mean kinsina ha.
Ani kinsina ha.
Okay, so dali ra din nato diha.
Oo. Oh, pasa- pasalamat ta unta nga ang panahon muduyog pod.
Unta, unta. <laughs> Hopefully magpray ta, no?
Oo, kay kay ang ang usa nga ni construct ang ang width sa river man gud kining Lindon Bridge di sa nato man na kay unsaon development man.
Correct, correct. Oh.
Oh, pagputa na ni constrict ang iyang kuan, ang volume, ang rushing of water, kusog ang current.
Ning kusog pod siya.
Pero nga tong design magud na dam, fifty years ra siya.
Ah, okay.
Oh, nineteen seventy-four constructed na siya.
Pila naman nakatuig?
Sa kuan na siya, fifty-one years.
<laughs> Sobra na diay.
So, ang feasibility study kaniadto siguro makiri pa ma-withhold pa sa atong structure karon.
Hmm.
Pero due to climate change, uh, dagko na ang ulan, ya ang pila na ka oras ang ulan, so di na siya kay stand karon ko.
Usa pod. So, kay na lang, ah, atong sulbaron ang problema sa mga farmers karon. So, di lang kami ingon sa pizza basta aning kinsinasa.
Ayan ay kinsana. Mm.
So, di na na mahuman ning bulana sa Agosto.
Dili na.
<laughs> Di na mahuman.
Mm, karon kinsena kay nag-operate naman mi.
Yeah.
Nagsugod na mi atong Sabado.
Yeah, so murag lami ni paminaw ni Engineer kanang nag-operate ta kaysa mingon tag wa pa tag operate unya mingon tag anang bulana. Mo to na, na taw-ataw to mga farmers kaniadto kay kita gud atat pud ta nga ato matabangan ang mga farmers.
Mm.
Pero sa nga di man to matag-an ang panahon god.
Panahon.
Oh, labi na kung kusog ulan, di mo makatrabaho diya.
Ah, makatrabaho ta basta unahon ang sheet pile.
Ang sheet pile ta. O, so nay option nga makakuan.
Oh. Nay option oh.
Oh.
Atong ipadali ang kanang nga porsyon diha atong ipadali.
Okay.
Kay mao magyud kung kung sa kuan pa uh, kanang binyo gid siya ba nga eh, dili nimo mapasagdahan ulan og dili.
Correct. Oo.
Uh, atimanon siya kay kay kung sa kuan pa mao nay lifeblood nato sa ato ang basakan ng dam.
Mati man jud siya. Tinuod, tinuod. Okay, Jenna, imo na lang mensahe sa mga farmers karon, medyo nabuhayan sila ng loob karon nakadungog sa imo, ay mamensahe sila.
Ah, pasensya na sa uh, in behalf sa niya nga eh, ninani kadugay ang ang response namo o at kabalo sa ang amo magod sa satellite office diri sa L D N and Maris, implementation lang mi.
Oo.
Kay kung sa amo paghihatag ang plano, pwede unta.
Pwede na.
Oo. Pero naaman mi uh, uh, duties and responsibility, so gaagad pud mi sa higher ups and nga ang funding pod nga i-release.
Correct, tama. Hmm. Correct, correct.
Oh, kay unfortunate uh, fortunately pod nga naay uh, fund diha nga Uh, at ang ato ang protection dike atong baguhon.
Sakto.
Uh, wala nga ida, itaas na nga ato ang ato ang O J mm.
Ay, nako, gwapo.
from existing uh, karon existing atong punan og twelve point five meters so, para mo lapad ang ato ang mm, ang width sa ato ang O J niya.
Ah, very good.
Dili na kayo siya constricted ang flow sa tubig, distributed na siya ana nga additional length.
Tubig. Yun, yun. So, muna good news.
Mm. Good news. So pero kanang mingon og basta within quincenal, um, anong paningkamutan nga mubalik ang tubig.
<laughs> Mubalik ang tubig.
Oo.
Okay, bubalik na ang tubig. So, okay, okay.
Mubalik ang tubig. Oo.
Okay.
Eh, ang amo mangihulat kato ramang sa D P og ang approved approved plan namo.
Mm, kato laman. Yeah, actually kay ato masabta mo sa mga farmers, kay nga dula man nag-aksyon ang N I A ato nga time.
Mm.
So, giagad ta sa gitrabaho po sa D P.
Mm.
Kay di man ta katrabaho kung di po mahuman ang ilaha kay ma-damage mo po noon.
Mm.
Okay, sige, salamat kay kay kadugang.
Ah, salamat sa tanan nga uh, ni timbayayong ani sa among problema ang katong wa nakabalo. Uh, ani lang adto lang mo sa inyong tagsa-tagsa nga uh, presidente sa inaman mi G C inana nahitabo dito na mo i-inform nga di man pwede na mo nga among inform tanan kay limited man ang ato ang apps, uh, application nga dili mo adto sa kada tawo.
Correct, correct. Yeah.
So sa inyo na lang perspective, uh, President.
Yeah. Okay, si Engineer uh, Elmer no sa N I A. So salamat kay Engineer sa mga mensahe. O sa mga farmers, no dito natin paglaom para nga makapatubig na ta kung na medyo napikit ta karon nga cropping, next cropping sigurado na gina. Thank you, Engineer.